Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is January 25, 2025. At ang topic natin ay itong mga tinuran ng dating senador na si Franklin Drilon tungkol dun sa naging opinyon ni dating Pangulong Duterte na ito daw na nakita niyang may blanco sa BICAM report ay isang matatawag na anomalya. May mga anomalyang nangyayari dahil hindi dapat nagkaroon ng blanco na BICAM report na siyang gagawing batas o tinatawag nating GAA patungkol ito sa 2025 national budget.
It falls short sa exacting standard ng ating batas na lalo na money appropriations must appear the true and correct value kung anong gusto mong, what would be the application for the money, for public money. Pagka ganon, there's something terribly wrong. And as a matter of fact, I would say, kung may mga blanco yan lumusot, that is not a valid legislation. Kung nasa batas na yan, lumabas na yan ng blanco-blanco, either it could be filled up before or after sa Congress, eh, pagka ganon, what must be submitted is the true and correct figure coming out as prepared by the budget submitted to Congress for appropriation. Pagkaputol-putol yan o may kulang, that is not a valid budget for implementation as law. And it goes back to the proponents, kung may kopya sila, but sabi niya, puta, hindi ko ito sinabi. This is wrong because I never advocated for this kind of action. Eh, malikot ang papel sa gobyerno. So do not try to, for those enterprising or whatever you want, wag mong gawain niya kasi talagang kung sa opisina kita, barilin kita. Totoo, para mo akong pinahiya. At pagtawanan ako ng mga congressman. So, mabuti yung alam ninyo. Barilan ka agad para wala ng istorya. Loko-loko, may trial-trial pa tayo, ang gastos yan.
Matagal na natin pinag-uusapan. Sabi nga natin, hindi ko alam kung napuna ng iba, Nung ating sinipat itong sinasabi nilang mga blanco, makikita talaga natin doon yung mga words, yung instructions, hindi ba? So lumalabas talagang itong pinirmahan ng mga miyembro ng House. Kasi doon sa pahina, doon sa mga pahina na may amendments to special provisions, sinabi ko na sa inyo noon pa, na wala tayong nakita na pirma ng mga senador. So, ito ba yung sinasabi nilang finalized na BICAM report na itong mga may blanco ay hindi na pirmado yung mga senador?
Observation. Sa page SP11 of the BICAM report, it says that the Agricultural and Fisheries Modernization Program of 146 billion 335 million 937 thousand. Klaro yun sa BICAM report.
Kaya dito, no, na-interview ang dating senador na si Franklin Drilon, tahasan niyang sinabi na ang enrolled bill ang mahalaga. At kapag ang enrolled bill ay may blanco, yun ay magkakaroon talaga ng mga question kung talaga may anomalya ba ito dahil yun po yung ipapasa mismo sa Pangulo. Pero lumalabas nga dito na yung enrolled bill ay kumpleto na siyang ipinasa sa Pangulo. Hindi lang naman si Senator Drilon ang nagsalita tungkol dito. At kahit na nga ito si Senate President Francis Chiz Escudero, sinabi na nga niya na wala silang nakitang blanco sa enrolled bill. At hindi nga niya matandaan at wala siyang makita mga pirma doon sa sinasabing BICAM report na di umanong mga blanco. Well, totoo naman, di ba sinipat natin? Ito mga portion nga, uulitin natin, yung amendments to special provisions or amendments of special provisions, doon kasi may mga blanco. Wala talaga tayong nakita na mga pirma ng mga senador. Eto nga, oh, ipapakita ulit natin, ha? O, ayan. Ito yung sinasabi natin, ulit-ulitin natin dahil yung iba rito ay bago. Malamang, no? Hindi pa nadinig ang ating pinag-usapan dito. Mapapansin niyo po, ito po kasi, sa may bandang kaliwa po ninyo, makikita niyo po, ito po yung signature page. So dito po nakapirma yung ilang mga miyembro, no, ng Senado at ilang miyembro ng House na siyang bumubuo, no, para doon sa BICAM conference. Now, dito naman po sa kanan, mapapansin niyo po para mga initials po yung mga ipinirma. Diyan po may mga blanco po, yung sinasabi po nila na amendments sa special provisions. Mapapansin niyo po, dito po sa mga pirmang to, wala po talagang pirma yung ibang mga senador.
O, kahit nga po si Senator JV, sinabi niya nga po noon na wala siyang natatandaang pinirmahang blanco. Mapapansin niyo naman po talaga dito sa pahina po na ito, hindi lang po isa ito ha, sinampol ko lang po ito. Pero kung papansinin niyo po rin yung ibang mga pages na may mga blankong ganito, wala pong pirma yung mga senador. Okay? So pakinggan po natin kung ano itong mga sinabi itong si dating Senator Franklin Drilon patungkol dito sa mga di umanong blanco sa BICAM report. Okay po?
Naging chairman ng Committee on Finance, at kahit hindi ka chairman ng Committee on Finance, isa ka sa talagang matyaga at masipag na nag-scrutinize, <laughs> umi-examine sa taunang pambansang budget. Ang gusto ko pong itanong, dahil may kontrobersya ngayon sa 2025 budget, uobra po ba na mayroong blank lines o blank items sa budget?
Sa akin po, ang importante dyan, <clears throat> na ang enrolled copy o yung printed copy ng budget, yan po ang pinirmahan ng Pangulong Marcos. At wala po makaka-question na yun, wala naman po blanco dun eh. Kaya sa akin po, valid ang budget. Hindi po pinadala kay Pangulo Marcos yung Bicameral Conference Committee report at talagang hindi po pinapadala yan. Ang pinapadala, printed enrolled copy. At kung ano yung printed enrolled copy, yan po ang controlling, yan po ang pinirmahan ng Pangulong Marcos. Kaya wala pong diferensya doon, lahat. Wala namang blanco doon. So, wala pong question doon. Ang sinasabing blanco ay sa Bicameral Conference Committee report, eh, hindi naman po dapat pinapadala sa Pangulo yan at hindi inaaktuhan ng Pangulo yan. Ang inaaktuhan niya, yung printed enrolled copy.
Yan. So, ibig sabihin mga ka-clear, itong BICAM report, hindi ito yung pinapadala sa Pangulo para pirmahan niya. Uulitin natin mga ka-clear, sabi nga natin, itong nakita natin, eh may mga instructions pa para ayusin. Hindi siya yung pinaka-final, no? O, hindi po siya yung pinaka-final version na tinatawag. Kasi pag sinabi natin final version, yun na po yung enrolled bill. So, kung ito may mga blanco, sabi nga natin, yung BICAM conference, no, yung meeting nila, yung napagmeetingan doon, isa lamang ito, no? Isa lamang ito magiging basihan para makabuo ng enrolled bill. Hindi lang naman po yung BICAM conference eh, yung meeting nila doon, di ba? Sabi nga nila, hindi lang ito yung basihan, may mga basihan pa po tungkol po doon sa mga kanilang proposals na nandiyan din po. Sinagawa din po dyan, pinag-usapan din po yan. Okay? Yung mga floor debates nila, mapapansin, malalagay din po yan, no? Ikukonsidera rin po yan. So, hindi po nila alam kung ano ang nangyari sa usapan. Dalawang beses po kasi nagkaroon ng dates, no? 2 araw po yung conference na yan para pagmitingan at i-reconcile ang version ng House at ang version ng Senado. So, nung nabuo po yan, sabi nga natin, may technical working group na maaaring pumuno dyan, no? Pumuno sa mga blanco-blanco dyan. Pero syempre, sabi nga natin, hindi mga substantial na mga facts, data, or figures ang ilalagay ng technical working group. Ang ilalagay lamang po nila dyan kung ano ang napagkasunduan ng Senate at saka ng House dun sa BICAM conference. So, maaaring idinikta sa kanila yan, inilagay na lang yung amount, okay? Kasi nga po, itong ipinapakita po nila dating Pangulong Duterte, ni Congressman Ungab, ito po yung sinasabi natin may mga instructions pang naiwan. Okay, so tuloy po natin.
Pero sir, po pwede po ba, halimbawa, BICAM report, niratify na ito, pinirmahan ng mga BICAM panel, pero may mga blanco pa, pero after po bang i-ratify yun, pwede pa ba yung baguhin? Pwede pang i-fill up kung meron ngang natira na mga blankong linya?
Ay, hindi dapat. At nung panahon ko po, eh, hindi po nangyayari yan. Hindi
Oh, so maliwanag naman, no, after the ratification, hindi na pwedeng baguhin. Okay? Ito pong ipinapakita ni Senator Imee at pati itong si Congressman Manuel, ito po ay naibigay prior to the ratification.
Sabi ni Manuel, binigyan daw ng kopya ng BICAM report ang lahat ng kongresista noong Disyembre bago ito isinalang sa plenaryo para maratipika.
So, mas maganda po talagang alamin dyan, di ba, ay kung ano po yung na-ratify. Okay? So, ang na-ratify po dyan, malamang po talaga, no, BICAM report, yun na po yung naging basihan nung enrolled bill. Dahil sabi nga natin, <laughs> ulitin ulit natin, ha, nakukulitan na siguro kayo. Yung pong may pirma na pinakita, sabi nga natin, may mga portions po dyan na may blanks, may mga blanco, pero hindi po dyan nakapirma ang mga senador. Kapag po sa kasi sinabi nating enrolled bill, ang pipirma na lamang po dyan ay ang Senate President, Speaker of the House, at saka po yung SecGen ng bawat isa, ng Senado at saka ng Kongreso.
ko lang alam kung anong nangyari ngayon. Ngunit sa aking napapansin ay talaga sa kasaysayan, talagang alam mo ang budget, nag-uumpisa sa House yan.
Opo.
Sila ang nauunang mag-aproba, kaya mayroon silang ascendancy. Pagdating ng BICAM, talagang malakas ang boses ng House. Eh, lalo na malakas ngayon dahil ang Speaker at ang Pangulo magkamag-anak eh.
Oho.
Kaya malakas ang boses ng House. At yan po ay nangyari at nangyari. Hindi dapat mangyari, ngunit nangyari na. But insofar as the validity of the General Appropriations Act is concerned, wala pong question, valid po yan at mayroong presumption of regularity in the performance of functions at hindi po pwede questionin na Pangulo Marcos yung kung ano yung nangyari sa BICAM. Yan po ay kapangyarihan at prerogative ng magkabilang kapulungan ng Kongreso. Ang nasa kay Pangulong Marcos lang po yung printed copy. At kung ano man yung printed copy, yun po ang masusunod. Eh ngaya wala naman po blanco sa enrolled copy. Kaya valid po yan. At walang karapatan ang Pangulo na tingnan what is behind the printed copy. Hindi po niya pwedeng tanungin ano ba nangyari dito. He cannot judge that. He has to rely sa printed copy at ang kanyang tungkulin ay tingnan lamang doon on the basis of the figures. Hindi po pwedeng for him to look at behind, ika nga, behind the printed copy. Hindi po pwede yun. Kung ano lang yung pinipresenta sa kanya, either i-approve niya o i-veto niya.
So sa
So mga ka-clear, ang in-explain nga niya dito, yung pinag-usapan na natin dati. So ang magmamatter dito, yung printed copy, yung patungkol doon sa enrolled bill. So sabi niya, eh ito talaga ang magpe-prevail, di ba? Kumbaga, hindi na pinag-uusapan na dito yung BICAM report. Ang magpe-prevail dito, yung printed copy, yung pinaka-final version. Okay? So kaya kasi may mga decision na nga mga ka-clear, no? Pakita ulit natin to, discuss ulit natin. Itong enrolled bill kasi, lumalabas mga ka-clear, ito talaga, no? Ang nagmamatter, ito yung nagpe-prevail, at hindi ito naka-question, no? Hindi na ito kino-question ng korte. So ito, sabihin natin na, pakita po natin ang ibig sabihin ng enrolled bill. May enrolled bill doctrine kasi, okay? Ang ibig sabihin nito, okay, the enrolled version, ito na yung bill, enrolled version of the bill, ito na nga yung sabi natin, yung printed copy, yung final version, na ito, na pinirmahan, no, ng presiding officers. Sino bang presiding officers? Senate President and Speaker. Okay? And of course, yung SecGen ng both houses. Okay? Sa kasong ito, Morales argued that the court should look beyond the enrolled bill to determine the true intent of the legislature. So sabi niya, para lumalabas ito, oh, tignan niyo rin yung BICAM report. Ba? Oh, kung magkasasampa ng kaso sa court, no? Court or Supreme Court, tignan niyo po kung ano ba talaga ang sinasabi, no, ng mga circumstansya beyond the enrolled bill. Yan ang sabi. Okay, anong sabi ngayon dito? Enrolled bill is deemed conclusive. It means parang it is indisputable. And binding pati sa court, oh, binding on the courts. Okay? Okay, sabi dito, the court cannot inquire into the legislative process, no? Legislative process to determine if errors occurred during the bill's passage or engrossment.
Bakit ganito? Ba't hindi makikialam ang court? Sabi kasi dito, this doctrine is rooted in the principle of separation of powers and respect for the integrity of the legislative process. So kasi ang trabaho ng Kongreso, gumawa ng bill, gumawa ng batas. So kung ano man naging proseso nila, di ba? Hindi makikialam ang korte kung ano yung naging proseso nila. Bakit? Kasi may separation of powers. Di ba? Hindi pwedeng panghimasukan ng isa yung trabaho ng isa. Okay? Unless you can prove talaga yung unconstitutionality. Eh, paano nga yung mapuprove na unconstitutional? Kung ang sasabihin ng court, eh, we adhere to the enrolled bill doctrine. Okay? So, tuloy tayo.
Tingin niyo, sir, dumaan naman sa tamang proseso itong 2025 national budget?
Ang dumaan kay Pangulo, printed copy at iyon ang pinirmahan niya. Kaya valid po yung 2005, ay 2025 General Appropriations Act. Tama po ang Pangulong Marcos doon. Mali yung si Duterte sa sinasabi niyang nagkama na mayroong anomalyang nangyari dahil napirmahan ng Pangulong Marcos yung may blanco. Wala pong blanco doon. Mali po si Duterte.
Nako, o di paano to? Tahasan talaga sinabi ni dating Senator Franklin Drilon na mali si dating Pangulong Duterte sa kanyang naisip, no, sa kanyang mga naiisip na anomalya na siyang naging sanhi pa nga ng kanyang pagtawag, no, at pag-invite na kapag ka daw nga ito eh ganitong klase ng mga anomalya ang nangyayari, eh, invite niya yung mga taong huwag magbayad ng buwis. At nabanggit pa nga niya ito mga kudeta at yung mga soldiers daw ay hindi papayag na manakaw ang kanilang kumbaga pondo, mga pondo ng bayan na siyempre galing din naman sa pinagpaguran ng taong bayan.
Ng ano. You better, kayong nasa bureaucracy, better stand up straight and be counted as a true Filipino. Otherwise, you are asking for your early demise. Alam mo, pag nagkudeta ito, patayan left and right yan, baka una kayo. Alam mo, ang ayaw ng sundalo, naghihirap na nga sila para sa bayan, tapos nanakawan pa ninyo ng pera.
Okay?
At tama po si Pangulong Marcos.
So sir, sabi niyo nakita niyo mismo, sir, alin, yung enrolled copy o yung mismong GAA, 2025 GAA?
Sorry, sorry.
Sir, nakita ho, sabi niyo parang nabanggit niyo na nakita niyo mismo, alin po, yung enrolled bill o yung pong mismong GAA na?
Ay, hindi ko nakita. Hindi ko nakita.
Yung GAA. Ah.
Ang pagkaalam ko lang na ang enrolled bill o printed copy walang blanco.
Opo.
Kasi ang kine-question na blanco, nandun po yun sa BICAM report. Pero hindi naman po yan umabot sa Pangulo. Ngayon, pwede kung ba may BICAM, assuming na totoo, at sa palagay ko to, no, may blanco dun sa BICAM report. Na nalagyan, na-fill upan yun bago may print.
Opo.
Anong nangyari, paano na-fill upan yun, hindi ko alam. At yan po ay hindi po pwedeng tanungin ng Presidente at baka may blanco doon.
Oho.
Hindi tama na pinill upan nyo. Wala po siyang kapangyarihan ganun.
So lumalabas dito mga kaklit, ang titignan lamang ng Pangulo ay yung printed copy, yung enrolled bill. Wala siyang dapat alamin, di ba? Kung anong nangyari during sa BICAM conference. Ang importante daw, ayon kay dating Senator Franklin Drilon, ay kung ano ang ipinasa sa kanyang enrolled bill. Doon lamang siya titingin. Kaya lumalabas talaga dito, walang kasalanan si PBBM kung meron man nangyari mga blanco doon, no? Pagdating sa BICAM report. Pero syempre, alamin natin, ano ba yung final version ng BICAM report? Ito na ba, diniretso na ba nila doon sa enrolled bill? Diba? Doon na ba nila kinorek lahat? Ayon doon sa napagkasunduan nila. Kaya sabi nga natin, kung may blanco yan at may nag-fill up lang yan, maraming senador ang tututol dyan at malamang ito ay sa pangunguna na rin ni Senator Risa Hontiveros kung may nakita talaga siyang anomalya. Diba? Kasi oppositionist siya, siya yung pinaka number one na tutuligsa kung may nakita siyang anomalya rito.
Sir, sa panig ng House at Senate leadership, dapat po ba nilang i-explain paano na fill upan yung kumakalat na BICAM copy report na may mga blankong items? Dapat po ba ipaliwanag kung paano yung na-fill upan?
Ay, wala po makakapagpilit sa kanila ipaliwanag nila. Kung gusto nila ipaliwanag, siguro nga dapat ipaliwanag nila.
Aha.
<coughs> Pero walang pwedeng pumilit sa kanila na ipaliwanag.
At ito pong sina Congressman Ungab, ang sinasabi, aakyat daw nila sa Korte Suprema, ku-questionin at hihilingin na pawalang bisa itong 2025 GAA dahil hindi daw dumaan sa tamang proseso. Sa tingin nyo, may basihan o pagsasayang ng oras ang gagawin ni na Congressman Ungab, sir?
Sa akin po, saya mga maghihina, wala pong mangyayari kung dalhin na sa Korte Suprema.
Sabi niya, sa kanyang palagay, walang mangyayari kung dadalhin ito sa Korte Suprema. Bakit? Sinasabi nga nito, in-explain na rin ni Senate President Chiz Escudero yung patungkol sa enrolled bill doctrine na in-explain ko sa inyo kanina.
Okay? So, lalong-lalo na kung mapapatunayan talaga na yung enrolled bill ay walang blanco. Kaya lumalabas na walang anumang kasalanan itong Pangulo, no, ito si PBBM, patungkol dito sa sinasabi nilang issue sa BICAM report. Kasi ang importante lang daw sa kanya, ang importante sa Pangulo para maging legal at valid ang national budget, itong GAA, ay yun lamang enrolled bill na dapat walang blanco, walang insertion, walang kung ano-ano man. Okay? So, mga clear, hanggang dyan lang muna po tayo, no? Napakinggan na natin ang opinion ng isa ring batikan na abogado. Okay? So, hanggang dyan na lang po muna tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.